yung adlaw na po diya sa inyong hang tanan. Uh, <laughs> so karoon na yung adlaw, ano na na po sa ilalom, sa gumahan. Napping na po dyan eh. E, siyempre wala naman tayo tapping-tapping, no? Eh, sige ramang gutag lakaw. <laughs> na busy, busy na ang kagandahan. Agaray na. Karoon pa na tapingan, guys. Sige ramang taglakaw, ano eh no ana man na pag to og uli diri sa kabukiran pag na to gikan diha sa syudad aw pag tungtong na pud to diri sa bukid taping na pud da e siyempre mo man atong panginabuhi diri sa kabukiran no <laughs> dili ginato ni kalimtan atong mga trabaho diri kung asa man ta dalon sa panahon no trabaho gyud pon ta eh. trabaho gani ng dato nga dato na no <laughs> Anak gina, paring kamot lang gud ta Trabaho nga patas. Asman. Yes no. Oh, ana, ba, tapping, <laughs> tapping, taog, ah, ana ba ta tapping tao. Ta tao Schedule. Anak lang manak. So, karon pa gina tapingan na Pila ka. Adlaw wala ta naka. Tapping. No. Yes man, I love you all.